Ako si Berlin Borromeo, nananawagan sa mga mamamayang Pilipino na magtulungan tayo, lalo na sa mga opisyal ng gobyerno gaya ng mga kongresman at senador. Ngayon ang panahon na kailangan kayo ng mga kababayan natin na mga sinalanta ng bagyo. Nasaan kayo? Tuwing may kalamidad, nawawala kayo, nagtatago kayo. Ilabas nyo ang mga ninakaw nyo. Maawa kayo sa mga kababayan natin, lalo na sa Visayan Region, na mas sinalanta ng bagyo. Ipakita nyo ngayon ang malasakit nyo sa mamamayan natin. Huwag niyo solohin ang pera na galing sa aming mahihirap at baka kayo ang abutin ng galit ng kalikasan at ng mga tao. At sana yung tulong na galing sa ibang bansa, bansa ay makarating sa mga kababayan natin na sinalanta ng bagyo. Baka kasi mga, ang mga opisyal na naman ng gobyerno
Ah, wala pa kasama natin ito sa official.
mapunta ang mga tulong na galing sa ibang bansa. Maawa naman kayo.
Ako kasama natin ito sa official.
Huwag sa bulsa nyo ilagay. Kaya ayaw kayo umalis sa mga pwesto nyo dahil sa mga kayamanan at kapangyarihan. Tumulong kayo sa mga mamamayan natin na sinalanta ng kalamidad, lalo na sa panahong ito. Maawa kayo.